Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso Filipinas na year 1907 S? Alam mo ba na ito ay gawa sa 80% silver at 20% naman sa copper? Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 20 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay mataas na ang halaga ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 19,000 pesos para sa uncirculated coin condition. At ito rin ay madalang mo nang makita dahil kadalasan ng mga ito ay natunaw na at yung iba naman ay nasa mga kamay na ng ibang kolektor. Alam mo ba na ang United States Mint of San Francisco ay naglabas ng 10,218,000 na piraso ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.